Alam mo, nagtataka ako. Ganito ba talaga kabait ang amo? Sinamahan ka pa niya dito sa tinitirahan ko. Wika nito at halata ang pagtataka sa boses. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Si Elijah, apo siya ng amo ko. Doon lang siya nakatira sa mansyon. At maswerte ako dahil kakilala ni nanay ang mga amo ko ngayon. Alam mo bang gusto nila akong pag-aralin? Pagmamalaki kong wika. Agad na nanlaki ang mga mata ni Ate Ethel sa sinabi ko. Talaga? Paano kakilala ni Manang Venus ang mga amo? Tanong nito. Ganito kasi yan. Minsan napadpad sila Madam Marian at Ma'am Ayan Bella noon sa isla natin. Particular dun sa baryo natin. At doon nila nakilala sila nanay at tatay. Saglit lang naman daw silang nanatili doon dahil agad din silang sinundo ng amo kong lalaki. May kaunting hindi pagkakaintindihan lang yatang nangyari sa buong pamilya at nagkaayos din naman kaagad. Nakilala nila ako na anak ni Nanay Venus nung tanungin ako ni Ma'am Ayan Bella kung saang probinsya ako galing. Mahaba akong wika. Alam kong hindi masyadong klaro ang kwento ko, pero agad namang nagets yun ni Ate Ethel. Napawaw pa nga ito. Talaga? Ang galing naman. Ang swerte mo pala kung ganun, Veronica. Sagot nito. Oo, kaya matutupad ng pangarap kong makapag-aral, ate. Mabait naman sila, liban lang sa isa nilang anak na lalaki. Muli kong wika. Huwag mo na lang pansinin. Ang importante nasa maganda kang kalagayan at makakapag-aral ka pa. Naku, masaya ako para sa'yo, Veronica. Natutuwa nitong wika, sabay sipat sa suot na relo. Salamat, ate. Alam mo, malaki din ang pasasalamat ko. Dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi ako nakarating dito sa Manila. Sagot ko naman. Walang anuman. Sino ba naman ang magtutulungan kundi tayo lang, di ba? Siya sige, aalis na ako, baka malate na ako sa work. Stricto pa naman ang boss ko at ang hilig mangaltas ng sahod, malate ka lang ng kaunti. Wika nito at akmang aalis na nang magsalita si Elijah. Magkano ba ang sahod mo? Dito ka muna para may kausap si Veronica. Isa pa para may kasama kaming taga rito habang hinihintay ang sundo namin. Sabat ni Elijah. Hindi nakasagot si Ate Ethel at saglit na nag-iisip. Eh, sayang pong isang araw ko sa work, sir. No work, no pay pa naman kami. Isa pa baka matanggal ako. Sagot ni ate. Eh, ano ngayon? Hindi ba't binigyan kita ng pag-a-applyan mo? Dito ka na muna hanggat hindi pa dumadating ang sundo ni Veronica. Muling sagot nito. Napansin ko naman na saglit na nag-isip si Ate Ethel at sabay pa kaming nagulat nang dinukot ni Elijah ang wallet at inabutan ng ilang lilibuhin si Ate Ethel.
Mag-resign ka na sa trabaho mo at umalis sa lugar na to dahil maraming mga masasamang loob dito. Ilang oras lang namin iniwan ang kotse dito sa labas, ganito na agad ang nangyari. Huwag kang mag-alala, tatawagan ko mamaya ang manager ng kumpanya na pag-a-applyan mo bukas. Siguradong matatanggap ka. Mahabang wika ni Elijah. Akmang tatanggihan ni Ate Ethel ang binibigay nitong pera pero kinuha ni Sir Elijah ang dala nitong shoulder bag at inilagay ang pera doon. Wala nang nagawa si Ate Ethel kundi ang magpasalamat. Hayaan niyo po, babayaran ko agad kayo kapag matanggap ako sa sinasabi niyong kumpanya. Nahihiya nitong wika. Hindi na sumagot si Elijah, bagkus lumayo ito ng ilang metro sa amin at muling may tinawagan. Ang pogi niya, no? Tsaka kahit parang masama ang ugali, mabait pa din naman. Wika nito, hindi ko naman mapigilan ang matawa nang maalala ko si Sir Rafael. Parang si Sir Rafael lang? Natatawa kong sagot. Sino yun? Si Rafael Villarin? Halata sa boses ni ate ang biro ng banggitin ang pangalang yun. Nagtaka naman ako. Paano niya nalaman na si Sir Rafael Villarin ang isa sa mga amo ko? Paano mo siya nakilala, ate? Tanong ko na lang. Ha? Sino? Si Rafael Villarin? Siyempre, famous ang pamilya nila. Bunsong anak ng bilyonaryong si Gio Villarin na may-ari ng Villarin Shopping Center at iba pang naglalakihang kumpanya dito sa Pilipinas. Alam mo bang dinig ko? Siya ang black sheep sa pamilya. Kung makapagpalit daw ng girlfriend ay parang nagpapalit lang daw ng damit. Yun ay dinig ko lang naman. At mukhang totoo dahil marami daw ang nakakakita sa kanya na iba't ibang babae ang kasama. Daldal ni Ate Ethel. Nagulat naman ako. Hindi ko kasi alam ang tungkol dito. Sure ka, ate? Tanong ko. Agad itong tumango tsaka ako tinitigan at nagtanong. Bakit? Kilala mo ba ang tinutukoy kong tao? Tanong nito, agad akong tumango. Oo, anak nga siya ng amo ko. Sila Madam Marian at Sir Gio Villarin ang amo ko. Si Sir Rafael ang bunsong anak na uncle naman ni Elijah. Sagot ko sabay turo kay Elijah. Agad kong napansin ang pamumutla ni Ate Ethel sa sinabi kong yon, kaya natawa ko.
Yari ka, kapag malaman ni Uncle yung chismis mo, malalagot ka talaga. At ikunento mo pa talaga kay Veronica, ha?
Sabat naman ni Elijah, narinig pala nitong binitiwang salita ni Ate Ethel. Sure po ba kayo? Sure kayong apo kayo ng mga Villarin? Gulat na tanong ni ate.
Bakit? Hindi ba obvious? Magaganda at gwapong lahi ng mga Villarin at isa ako sa maswerteng may dugong Villarin. Kaya ihanda mong sarili mo. Kapag malaman ni Uncle ang chismis mong yan, papuputulan ka nun ng dila. Papunta pa naman yun dito para sunduin si Veronica.
Tumatawang sagot nito. Hindi ko naman maiwasan ang magulat.
Na naman? Siya talagang susundo sa akin? Ay, mukhang galit pa naman sa akin si Sir Rafael dahil hindi ako nakinig sa kanya kanina. Paano kaya to? Pareho kaming balisa ni Ate Ethel nang mapansin namin ang paparating ng mga sasakyan. Napakagat pa ako sa kuko ko sa aking mga kamay nang mapansin ko ang kotseng palaging ginagamit ni Sir Rafael. May mga nakasunod pa dito na tatlong sasakyan at agad na huminto sa tabi ng sasakyan ni Elijah. Napansin ko naman ang nerbiyos sa mga mata ni Ate Ethel nang tumingin sa akin. Siya nga ang amo mo? Diyos ko, huwag mong mabanggit-banggit sa kanya na ichinismis ko siya ha. Wika ni ate, napalunok ako ng makailang ulit nang mapansin kong bumaba na sa sasakyan si Sir Rafael at direktang naglakad papunta sa kinaroroonan ko.
I told you na sa weekend ka na pupunta dito. Bakit ba napakatigas ng ulo mo?
Agad na wika nito sa akin nang makalapit. Hindi ko naman maiwasan ng mapayuko. Nagagalit siguro siya dahil sa pinsalang nangyari sa sasakyan ng pamangkin niya. Ay, kasalanan ko talaga eh. Sorry po, hindi na mauulit. Sagot ko. Narinig ko pa ang malakas na pagbuntong hininga nito bago tinawag ang pangalan ni Elijah na noon ay kasama si Ate Ethel ilang distansya lang ang layo sa amin. Nagmamadali naman agad itong lumapit.
Sa susunod, huwag kang lumabas ng bahay na walang kasamang bodyguards. Paano kung napahamak kayo?
Singhal nito sa pamangkin.
Sorry, Uncle. Hindi na mauulit.
Nagpapakumbaba nitong sagot.
Hintayin mong hihila dyan sa kotse mo. Iiwan ko ang ilan kong mga kasamang bodyguards para may makakasama ka dito. Isasama ko na si Veronica.
Wika nito sa medyo kalmado ng boses. Agad naman tumingin sa akin si Elijah at ngumiti. Kay Elijah na lang po ako sasabay, sir. Kawawa po kung iiwan ko siya dito. Sagot ko naman, hindi umimik si Sir Rafael. Bagkus hinawakan ako sa kamay at hinila.
Huwag mong pangunahan ang gusto ko, Veronica. Huwag mo nang pairalin ang katigasan ng ulo mo at dagdagan ng kasalanan na nagawa mo ngayong araw.
Sagot nito. Gustuhin ko mang magprotesta nang hilain niya ako patungo sa sasakyan. Wala na akong nagawa pa kundi sumama na lang. Napansin ko kasi na may mga dumarating ng mga ususero at ususera sa lugar. Binalingan ko pa si Ate Ethel at sinenyasan na aalis na ako at tumango ito sa akin. Bakas na rin ang hindi makapaniwala sa mga mata nito habang palipat-lipat ang tingin sa akin pati na din kay Sir Rafael. Pagkasakay namin pareho ng sasakyan ni Sir Rafael ay agad nitong pinaharurot ang kotse paalis ng lugar. Kinakabahan man pero pilit kong nilalabanan yon. Hindi niya naman siguro ako sasaktan physically.
Kanina pa ako pasulyap-sulyap kay Sir Rafael habang tumatakbo ang sasakyan. Nakakunot pa rin ang noo nito at halata sa mga mata ang galit. Hindi ko tuloy malaman kung kakausapin ko ba ito o hindi. Baka masigawan ako eh.
Saan pa kayo nakarating ni Elijah? Saan ka pa niya dinala?
Tanong nito. Sandali akong natigilan. Nagulat pa ako na bigla nitong inihinto ang sasakyan sa tabi ng daan. Wala namang masyadong dumadaan ng mga sasakyan, kaya kinabahan ako. Lalo na nang mapansin ko na walang kabahayan sa paligid at puro puno lang ang aking nakikita.
Alam mo bang ang dami kong dapat gawin sa opisina? Pero Veronica naman, bakit ba ayaw mong makinig? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na ako ang sasama sa'yo para puntahan ang kaibigan mo sa weekend?
Wika nito. Sorry po. Hindi na po kasi ako makapaghintay para makuha ang number sa probinsya. Para pwede ko nang tawagan sila nanay. Miss na miss ko na po kasi sila kaya hindi ako nakinig sa sinabi mo kanina. Sagot ko sabay yuko. Narinig ko pang marahas nitong pagbuntong hininga. Pagkatapos ay galit itong tumingin sa labas.
Ayoko nang ulitin mo ulit ito ha. Isa pa, ayokong sasama-sama ka kay Elijah. Baka mamaya kung saan ka dalhin ng pamangkin kong yun.
Wika nito na siyang labis kong ipinagtaka. Pero mabait naman po siya. Kasalanan ko din dahil kung hindi dahil sa akin hindi nasira ang kotse niya. Sagot ko sabay sulyap sa mukha nito. Gusto kong makita kung galit na rin ito. Nakahinga ko ng maluwang nang mapansin ko na hindi na salubong ang kilay nito.
Mabait kung mabait, pero kahit na, ayoko pa rin nasasama-sama ka sa kanya. Kapag may gusto kang puntahan, huwag kang mahiya na magsabi sa akin. Akong bahala sa lahat.
Sagot nito. Bakit po? Wala sa sarili kong tanong.
Anong bakit po?
Tanong nito. Bakit ganito po ang pakikitungo niyo sa akin? Bakit niyo ako hinihigpitan at pinagbabawalan sa iilang bagay? Hindi naman kita tatay para gawin ito. Sagot ko. Muling nagsalubong ang kilay nito, tumitig sa akin.
Anong pinagsasabi mo? Anong tatay? 23 lang ako para ikumpara mo ko sa tatay mo, Veronica.
Sagot nito. Hindi ko naman mapigilan ang matawa. Halata kasi dito ang pagkapikon habang sinasabi ang katagang yun. Wala naman sa edad yun eh. Nasa pag-uugali. Ang dami niyo kasing ipinagbabawal. Isa pa, hindi ko na natuloy ang sasabihin ko. Nang bigla ako nitong sunggaban at halikan sa labi. Nagulat naman ako sa kanyang ginawa. Grabe siya. Wala nang pinipiling lugar kung halikan ako. Masyado na siyang nasanay. Hinayaan ko na lang siya sa kanyang ginawa. Tutal naman nag-e-enjoy din ako. Gustong gusto ko din naman ang paraan ng paghalik sa akin ni Sir Rafael. Nakakawala sa sariling katinuan. Nakaka-addict. Halos ilang minuto din na magkalapat ang aming mga labi. Nang maramdaman kong bumaba ang halik nito pababa sa aking leeg.
Nanlaki naman ang aking mga mata dahil sa kakaibang pakiramdam na dulot nito. Biglang nag-init ang buo kong pakiramdam. Lalo na nang maramdaman ko na sumuot ang isa nitong kamay sa loob ng suot kong blouse. Hindi ko mapigilan ang mapaungol sa kakaibang kiliti na hatid nito sa akin. Sir, anong ginagawa mo? Baka may makakita sa atin. Hindi ko mapigilang wika habang abala pa din ang labi nito sa leeg ko. Natigilan ito at muli akong tinitigan sa mga mata. Napalunok ako ng makailang ulit nang mapansin ko na may kakaibang emosyon akong napansin sa titig nito sa akin.
Alam mo bang gustong-gusto kitang angkinin ngayon? Galit na galit ng anaconda ko, Veronica.
Bulong na wika nito. Agad naman na nanlaki ang mga mata ko nang marinig kong salitang anaconda. Po, may alaga po kayong anaconda? Nasaan po? Nandito din ba sa kotse? Tanong ko't agad nang umayos ng upo. Sinilip ko pa ang likuran namin habang hindi ko mapigilan ang makaramdam ng kaba. Narinig ko na lang ang mahinang pagtawa ni Sir Rafael na siyang labis kong ipinagtaka.
Hindi mo alam ang ibig sabihin nun?
Tanong nito. Hindi ko mapigilan na taasan ito ng kilay. Ahas yun, di ba? Ahas! Bakit po kayo nag-aalaga ng ganun? Paano kung matuklaw ako? Tanong ko, lalo itong natawa. Pagkatapos ay muli akong tinitigan sa mga mata.
Kung alam mo lang, gustong-gusto ka na talagang tuklawin nito. Kaya lang hindi pa pwede. Hindi ka pa ready.
Makahulugan nitong sagot. Sinimangutan ko ito. Talagang hindi ako ready magpatuklaw sa anaconda. Paano kung mamatay ako? Paano na ang nanay at tatay at mga kapatid ko na naghihintay sa akin? Sagot ko, humalukipkip pa. Tumawa naman ito kaya nagtataka ko itong tinitigan.
Ikaw talaga, ang bilis mo talagang gumawa ng paraan para matanggal ang init ng ulo ko. Halika nga dito.
Malambing na wika nito at muli akong kinabig. Muling naglapat ang aming mga labi. Banayad lang naman ang ginawang paghalik nito sa akin. Dampi-dampi sa labi ko. Hindi ko mapigilan ang mapaungol sa ginagawa niya sa akin. Hindi ko malaman ang gagawin ko. Bago sa pandama kong ginagawa sa akin ni Sir Rafael at pakiramdam ko biglang naging mainit dito sa loob ng kotse niya. Hindi ko mapigilan na muling mapaungol. Nakagat ko ang labi ko dahil sa ginagawang yun sa akin ni Sir Rafael. Hindi ko akalain na posible palang mangyari sa aming dalawang mga nangyayari ngayon. Kusang umangat ang titig nito sa aking mukha. Kitang-kita ko sa kanyang mga matang kakaibang damdamin na lumulukob. Hindi ko kayang titigan yun dahil pakiramdam ko nalulunod ako. Isa pa, nahihiya ako dahil hinayaan kong makita niyang iniingatan ko. Hindi lang halik ang pinagsaluhan namin sa sasakyan na ito. Hindi ko tuloy maiwasan na makaramdam ng takot. Pakiramdam ko unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Baka kung anong isipin nito sa akin. At basta na lang akong pumapayag sa gusto niyang gawin sa akin. Hindi ko dapat kalimutan ang katotohanan na amo ko siya at kasambahay nila ako.
Umayos ako ng upo. Inayos kong suot kong blouse. Tumitig ako sa labas ng sasakyan. Hindi ko na maintindihan ang sarili ko. Gutom ka na ba? Napapitlag pa ako nang magsalita ito. Hindi ako nakaimik. Namalayan ko na lang ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Bakit po bigla na lang kayong nangahalik? Hindi ko mapigilang tanong. Saglit itong natigilan. Naramdaman ko pang pagtitig nito sa akin bago sumagot.
Bakit? Hindi mo ba nagugustuhan ang ginagawa kong paghalik sa'yo?
Tanong nito. Hindi ko naman alam kung tatango o iiling ako. Kung alam niya lang gustong gusto kong ginagawa niya sa akin. Pero natatakot akong baka hindi ko mamalayan at kusa ko na lang palang naibigay ang sarili ko sa kanya. Hindi maikakailang kailan lang kami magkakakilala. Baka naman isa lang din ako sa mga babaeng gusto niyang paglaruan. Hindi ko maiwasang isipin ang nabanggit sa akin kanina ni Ate Ethel. Matinik sa babae si Sir Rafael. At baka isa na ako sa gusto niyang biktimahin. Marami pa akong pangarap at matutupad ko yun kung iiwasan ko na siya. Kasi naisip ko lang naman po, hindi po formal ang ginagawa natin. Amo ko po kayo pagkatapos kapag itrato niyo ko, kakaiba sa lahat. Bakit po ba? Tanong ko sabay punas ng luha sa aking mga mata. Hindi ito nakapagsalita. Tinitigan niya lang ako at nag-umpisa ng mag-drive. Hindi na din ako nagsalita pa at inabala ang sarili ko sa aming dinadaanan. Agad kaming nakarating ng mansyon. Tahimik pa rin siya at mukhang may malalim na iniisip. Hindi ko na lang pinansin yon. Bagkus ipinagsawalang bahala ko na lang. Akmang bubuksan ko na ang pintuan ng kotse para makababa na nang muli itong nagsalita.
Yup, hindi tayo mag-kiss at hindi normal ang ginagawa ko sa'yo. Huwag ka nang umiyak pa. Hindi na ulit mangyayari yon. Baka masyado lang akong malungkot at ikaw ang napagbabalingan ko ng pansin.
Wika nito sa seryosong boses. Hindi ko alam pero pakiramdam ko parang biglang may kung anong kurot sa puso ko habang sinasabi niya ang katagang yon. Hindi kayang tanggapin ng kalooban kong kanyang nasabi ngayon lang. Ganun lang ba yon? Normal lang ba sa kanyang basta na lang manghalik ng babae? Playboy nga siya. At isa na ako sa muntik niyang nabiktima. Hindi, nabiktima niya na pala ako. Dalawang beses na niya akong hinalikan sa labi at nakita niya na ang tanga ko para pumayag na gawin niya sa akin ang bagay na yun. Hindi na ako dalagang Pilipina. Nakita niya ng lahat sa akin. Parang gusto ko tuloy iuntog ang ulo ko sa mga katangahan na ginawa ko. Basta na lang akong nagpaubaya sa lahat ng ginawa niya sa akin. Wala na nga akong pinag-aralan, pinairal ko pa ang katangahan ko.
Bumaba ka na.
Wika nito sa seryosong boses. Hindi ko mapigilan na titigan ang gwapo nitong muka. Wala akong nabasa na kahit anong ekspresyon sa mukha nito.
Napayuko ako at dahan-dahan na binuksan ang pintuan ng kotse. Nilingon ko pa ito at dali-dali naglakad papasok sa loob ng mansyon. Narinig ko na lang na muling umandar ang sasakyan nito, kaya lumingon ako. Nakita kong muling lumabas ng gate ang sasakyan nito at tuluyan ng umalis. Mukhang galit siya. Pero teka, bakit siya nagagalit? Siya ang mas nakakalamang sa aming dalawa. Hinalikan niya ako ng maraming beses sa labi. Pati na din sa... Dapat nga akong magalit sa kanya eh. Napakamot ako ng aking ulo sa isiping yun. Nababaliw na nga yata ako. Kung saan-saan na tumatakbo ang isip ko. Uy, Veronica! Mabuti naman at nakauwi ka na. Kanina ka pa hinihintay ni Ma'am Ayan Bella sa living area. Kasama niya nang magtututor sa'yo. Nagulat pa ako nang biglang nagsalita si Ate Maricar sa likod ko. Hindi ko man lang namalayan ang paglapit nito sa akin. Ganun ba, ate? Sige po, dun na lang ako dederetso. Malungkot kong sagot. Agad na napakunot ang noo nito. Tsaka tinitigan ako.
Bakit ganyan ang itsura mo? May hindi ba magandang nangyari sa labas?
Nagtataka nitong tanong. Nasira po kasi ang sasakyan ni Elijah. Binasag ang salamin at ninakaw ang gulong. Sagot ko. Nagulat naman ito.
Diyos ko, buti hindi kayo napaano. Marami na talagang masasamang loob ngayon sa labas. Kaya iba yung pag-iingat ang dapat gawin.
Sagot nito, hindi ako nakaimik.
Teka, nasan si Elijah? Bakit hindi mo siya kasama?
Tanong nito. Nagpaiwan po siya. Hinintay niya ang kukuha ng kotse para dalhin sa kasa. Sinundo lang po ako ni Sir Rafael kaya ako nakauwi. Pero umalis din po kaagad siya. Sagot ko. Tinitigan ako nito sabay tango.
Okay, sige na, puntahan mo na muna si Ma'am Ayan Bella para makilala mo na din ang tutor mo.
Wika nito. Agad akong tumango at naglakad papuntang living room. Naabutan ko nga si Ma'am Ayan Bella na prenteng nakaupo sa kaharap ni Madam Marian at isang lalaki. Magandang tanghali po. Agad kong bati. Nagpakawala naman ng malawak na ngiti si Ma'am Ayan Bella nang mapansin ang pagdating ko. Agad akong pinaupo sa tabi niya. Hello, Veronica! Wow, kumusta ka na? Tanong nito. Ayos lang po, ma'am. Pasensya na po kung ngayon lang po ako dumating. Sagot ko. Tanging ngiti lang naman ang naging sagot nito sa akin at ibinaling ang tingin sa kasama niya. Siya nga pala, Veronica. Si Teacher Josh. Siyang magiging tutor mo simula bukas. Teacher Josh, si Veronica. Siya ang tinutukoy ko kanina pa sa'yo. Pagpapakilala ni Ma'am Veronica sa aming dalawa. Agad naman inilahad ni Teacher Josh ang palad sa akin at magiliw ko naman yung tinanggap.
Nice to meet you, Veronica. Promise you, marami kang matututunan sa akin.
Wika nito sabay pisil sa palad ko. Nagulat ako kaya agad kong binawi ang kamay ko at maigi itong pinagmasdan. Kung tutuusin, gwapo si Sir Josh. Matanda lang yata ito ng ilang taon kay Sir Rafael. Pero mukha naman siyang mabait. Siguro dahil teacher siya. Ah, ewan. Siguro dahil bata pa siya kaya hindi siya katulad ng mga naging teacher ko noon sa probinsya. Mga masusungit at mahilig manigaw lalo na kapag hindi mo nasasagot ang mga aralin. Teacher Josh, pwede ka na mag-start bukas. Gusto namin na tutukan mo si Veronica sa mga aralin. Gusto namin na matuto ka agad siya para makapasok na siya sa isang normal na university. Wika ni Madam Marian. Nakangiti namang tumango si Teacher Josh, sabay titig sa akin.
Ipinapangako ko, Madam, gagawin ko ang lahat para matutunan lahat ni Veronica ang mga aralin. Marami na po akong mga estudyanteng katulad ni Veronica at ngayon nasa maayos na silang mga eskwelahan. Makakapasa po siya sa alternative learning system at makakapag-college next year.
Kampante nitong sagot. Masaya namang napapalakpak si Ma'am Ayan Bella. Salamat po. Masayang masaya po ako. Sa wakas makakapag-aral na po ako. Sagot ko naman. Agad naman na tumayo si Teacher Josh at nagpaalam.
Sige po, Madam Marian, Mrs. Ayan Bella at Veronica, aalis na po ako.
Pagpapaalam nito sabay yukod. Tanging tango lang naman ang naging sagot ni Madam Marian at tuluyan na itong lumabas ng living room. Siya nga pala, Veronica, gusto kong makausap ang nanay mo. May cellphone ba sila sa probinsya? Pwede ba natin silang tawagan? Tanong nito. Agad ko namang inilabas ang cellphone ko bago sumagot. Wala pong cellphone sila nanay at tatay, pero pwede po tayong makisuyo sa kapitbahay namin. Nakangiti kong sagot. Excited din akong makausap sila nanay. Agad kong idinayal ang number ng mga magulang ni Ate Ethel at nagpapasalamat ako nang may sumagot agad. Agad akong nagpakilala at nakisuyo na kung pwede kong makausap sila nanay at tatay. Mabuti na lang at nasa mood yata ang mga magulang ni Ate Ethel. At agad kong narinig na tinatawag na nila si nanay. Excited naman akong naghihintay habang nakangiting nakatitig sa akin si Ma'am Ayan Bella at Madam Marian.
Anak, kumusta ka na dyan? Hindi ka ba nahirapan? Mabait ba ang mga amo mo?
Narinig kong wika ni nanay. Hindi ko mapigilan ang maluha. Kung alam lang nila, miss na miss ko na sila. Ayos lang ako, Nay. Kumusta po kayo ni tatay? Tanong ko kaagad.
Wala si tatay mo. Sumama kina Manong Karding sa laot. Pero hayaan mo, sasabihin ko agad sa kanya pagka-uwi niya na tumawag ka na. Anak, magpakabait ka dyan ha. Wika nito. Opo, Nay. Miss na miss ko na po kayo. Pati na din ang mga kapatid ko. Sagot ko. Narinig ko pang pagsinghot ni nanay. Tanda na umiiyak din ito sa kabilang linya.
Pwede ka naman umuwi dito kung gusto mo, anak. Huwag mong pahirapan ang sarili mo dyan. Pwede ka naman maghanap ng trabaho dito sa atin.
Sagot nito. Agad akong napasulyap kay Ma'am Ayan Bella. Kita ko sa mga mata nito na excited na siyang makausap si nanay.